Ang tonsura.
Alam ba niyo yung tonsura? Yun ho, dinapuan daw ng Espiritu Santo yun eh. Yun ho bang ukit sa ulo ng pare? Pero alam ko ay dinapuan ng labahan ng barbero. Alam niyo kung saan nakuha yung tonsura? Ang tonsura.
Ang tonsura, ukit na pabilog sa ulo ng mga pare at ang orde ng mga monghe at madre ay walang kautusan o kapangyarihang mula sa banal na kasulatan. Ang mga madre ay imitasyon lamang sa mga banal na birhen ng paganong Roma.
Kaya ang Iglesia Katolika ho ay hindi Kristiyano. Nagpapanggap na Kristiyano. Kaya nga, ang tawag nila sa kanilang sarili, Katoliko. Katoliko Romano. Para ibadya kung saan nila minana ang kanilang mga gawain, mga ritos at mga seremonya, mga paniniwala at mga doktrina. Saan ho nakuha ang lahat? Nakuha sa paganong Roma at nakuha sa matandang Babylonia. Lahat ng kulto ng matandang Babylonia ay isinalin sa Roma, isinalin ng imperyo ng Roma sa Iglesia Katolika. Kaya ang Iglesia Katolika sa Apokalipsis ang inilalarawan ng makabagong Babylonia na nakaupo sa maraming tubig, na ang tinutukoy na maraming tubig, ang ilog ng Euphrates, na ang sabi matutuyo. Alam ba niyo ang ibig sabihin kapag ka ginamit ng Biblia ang pagkatuyo ng isang ilog o ng isang karamihan tubig? Ano po ang ibig sabihin sa Biblia pagka ginamit yung pagkatuyo ng tubig? Sa Zacarias 10:11.
Pagtawid nila ng dagat ng kahirapan, papayapain ko ang malalaking alon nito at aking tutuyuin ang ilog ng Nilo.
Ano ibig sabihin nun?
Ibabagsak ko ang palalong Assyria.
Ang Nilo po ay isa ring malaking ilog na naroon sa baybay noon ang Assyria. Nang matuyo ang ilog ng Nilo, ano raw ang kahulugan? Ibinagsak ang Syria, ang Assyria. Ang Euphrates naman ang kinalalagyan ng Babylonia. Pag natuyo ang Euphrates, ang ibig sabihin ng Diyos ay ibabagsak niya ang Babylonia. Ang Babylonia ang tinutukoy. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, sa makatuwid alinsunod sa hula ng Diyos, babagsak ang Iglesia Katolika, matutuyo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana para ihanda ang pagdaan ng mga haring manggagaling sa sikatan ng araw.